Ano ka binili mo?
Electric fan.
Para hindi mainit.
Hurricane. Hurricane fan.
Hurricane pan. Buy one, get one. Tuha, two thousand, two thousand ninety-nine?
ninety-nine. nine hundred ninety-nine.
two thousand nine hundred ninety-nine. Buy one, get one, guys. Oh. Hanabishi. Tatry lang muna natin. Guys, sinubara na. Number three.
Oh.
Sige po. Sige.
Oh.
Pwede lang siya, di siya umikot.
Ay.
Ah.
Pero namumove ko na. Ah,
Ay, hindi siya nagaganon-ganon.
hindi. Wala.
Pag angat tsaka baba lang. Number three.
Two,
Ito. Ah.
three. Okay.
Sige po. Ito, may electric pan ka na. Dalawa. Ha? Ayun na. Ayun na. Ayun na.
Ay, yung daddy.
Ayun na. Ayun na. Naglalakad ng dalawang electric pan.
Daddy.
Saan? Ano yun? Ah, pwede doon?
Kabila.
Tara. Pwede ba yun? Ay, hindi pa daw.
May tagal pa dito kasi.
Ha? O, dito na lang sa dulo.
Sabi ba nila naman two nine one ko ba? Ah. Anong date na ko?
Lamig niyan. Lamig niyan. Malamig yan. Ha?
Ice cream. Oh, marahaba na pila sa ice cream.
Maya maya. Pagkatapos niyan.
Mixi, no?
May senior ka na yun. Kaya hindi ako bumili.
Ikaw magbuhat niya, lakarin lang natin.
Oo.
Mag-ice cream ka muna para di ka mabugbog.
Buhat mo rin, buhatin mo rin isa. Dapat pala tigisan na. Nanghingi na lang ako ng tali. Ah, nagbuhat ka rin.
Ay.
<laughs> Kaya mo?
Hindi ko na natin. Tingin natin.
Wait lang.
Yan siya guys. Hindi siyang ice cream. Di yan siya marunong bumili ng ice cream guys. Dapat mix. Nandito kami sa Mega. Bumili kami ng electricpan kasi mga init. Then, Mega. Yun guys, yung paborito kong Japanese cake. Yan siya guys. Tignan niyo kung makukuha. Hindi siya marunong guys. Tagal guys. May na pala ang nakita na steak guys. Rib eye for rib is back bacon rice. Biscuit Tagalog. Ang dami na pala sila guys. Meron silang steak, rib eye steak. Yan siya guys oh. Yung timon. Kaligo niya lang guys pero parang maasim na siya. And tignan natin kung makabili siyang ice cream. Gusto ko mix. Nabadoy siya guys. Tingnan mo. Ginawa niya po. Ganyan siya guys. Meron fifty pesos. Pero kunin niya one hundred. Kahit may barya naman. Nahiya siya guys. Uy, siya mata. Joke lang. Tagal naman guys. Sinisabi siya guys. Huwag natin pansinin guys. Para maluto siya. Ano siya guys. So, order na siya. <coughs> Uy. Look at him guys. Parang nag-sunburn ang batok niya guys.
Ano na. Waiters, uh, the waiters. Ah, mix. Ay, taray, mix ang flavor, guys. Nangigit siya, guys. Ito, guys. Yan, naka-order siya, guys. Mix pa ang flavor. Tik Tikman mo.
Talaga nga namang haba. Gusto mo?
Tikman mo nga.
Mm.
Sarap.
Sarap talaga. Ito.
Oh, okay na. Okay ka na.
Okay na.
Bye, guys.
Ay sus, Diyos ko po. Talaga nga namang...
I-upload mo yung binili ko.
Go na. Oo. Oo. Oh, ikaw din.
Nigilit sisi.
Sa kaya? Ay sis.
Sarap ang ube.
Sarap. Ah.
Sarap ng chocolate. Buti marunong ka magsabing mix.
Parehas masarap ah. Ang galing namang sumop-sop.
Meron akong, meron akong ubo, guys.
Ay, gago ka akin na, huwag na. Ay, hindi, joke na naman. Ah. Kaya ako nang, kaya ako nang lumala. Tama na. Sabi mo, bye guys.
Bye, guys.
See you on my next vlog.
See you on my next vlog.
Kamingin ka. Ay sis, sakit ah. Ay ho, galing naman yun.
Hmm, ayoko na. Tatapon ko to.
Ah, gogi, wag. Ay, sus, ay, gano'n ano.
Bahala ka.
Ah, ay siya, sarap naman. <laughs> Oo.
Lalakad lang tayo ah. Kaya mo yan? Pababa yun.
Hmm, yun na. Papatay ko na. Ay, sus, sinisip-sip pa ng konti. <laughs>
Isa mo na.
Hmm, yun na. Bye-bye.
Bye-bye. Ah.